Uy, Air Force One. Uy, ang ganda pa nito, solid oh. Ang puti pa. Other Vans oh. Uy, ang ganda pa ng ilalim. one two eighty-five lang to. Unisex naman to. Jordan one oh. Pang girl. Pero ang cute, ang ganda. Ang ganda ng kulay. Ito yung ano, pair nyo. Magkaiba sila ng kulay, di ba? Astig. Oh, Nike Dunk na U N C. Alright, nasa Muñoz, Quezon City po tayo. Ayan, overpass. Dito tayo. Sa mga hindi pa nakakaalam, yung isang branch ng J B L. Ayan, back to ukay-ukay tayo ulit. Ito yung L R T station dito sa may ano, uh, Roosevelt, edsa Muñoz. Ayan. Walter Mart. Ayan, ito yung J B L na isang branch nila, no? La Grace de Galore. Pero J B L to. Ukay-ukay. Doon tayo galing kanina sa may overpass. Okay, sa mga hindi po nakakalam. Kasi nag-new arrival to nakaraan lang. Nakita ko sa Facebook page ni Madam. Wala nang nag-vlog dito eh. Tayo na lang yata. Malawak to ukay-ukay na to. Aircon pa. Hanggang dulo yan. Bali, dalawang linggo na, no? Mula nung nag-arrival sila. Pero marami pang sapatos. Check natin. Sa ukay-ukay, uh, dito tayo makakita ng mga classic vintage. Pero yung price, alam nyo na. Pero may bawas naman yun. Dito nag-sale sila mga buddy. Di ko alam kung kailan. Tanong natin mamaya. May mga selected sila, naka-box. Ang taas kasi. Marami pang magaganda oh. New Balance oh, pang babae lang din. May mga solid pair pa.
Uy, Air Force One. Uy, ang ganda pa nito, solid oh. Ang puti pa. Kahit punasan nyo lang to mga buddy oh. Ayan yung ilalim. Heel drag to drag minimal lang. one thousand eight hundred eighty-five. Uy. Pogi. So, sa mga mahilig ng puting sapatos oh. Lahat nababagayan. Medyo malaki po ito eh. Size ten U S. Size ten. Oh, di ba? Pogi. Size ten. <laughs> Daming people. Kasi linggo ngayon eh. May mga solid pa naman dito. Magtiyaga lang kayo pumili ano. Ito pa blazer. Kaso lang may dikitan. Maliit lang naman. Hmm. Ang laki. one two eighty-five oh, sa mga naghanap ng ganitong sapatos. Tansyahin na lang natin. Ito mga ten din ten. Mga ganon. Okay. Isang Vans na maliit pang babae. Small size to. six eighty-five lang oh. Mga six to. Mga six. Ganda na ito. Legit to. Hmm. Ayos, diba? Yan yung sa ilalim. Oh. Maraming ano dito, magagandang pang babae pa dito. Mga small size karamihan eh. Matry nyo dayuhin to. Isang sikat na ukay-ukay sa may Muñoz. Another Vans oh. Uy, ganda pa ng ilalim. one two eighty-five lang to. Unisex naman to. Anong size mo? Walang etiketa. Hmm. Tansyahin natin, mga seven. Mga ganon. Ito Jordan, no? Liit din. Jordan one, no? Pang girl. Pero ang cute, ang ganda. Ang ganda ng kulay. one two eighty-five lang, oh. Sa mga pang babae dyan or pang bata, oh. Ayan yung logo. Hmm. Diba? Size ano to? Umbok yung etiketa, oh. five point five Y. Ayos. Hmm. Baka naghanap kayo. Dayuhin nyo na lang si J B L. La Grace de Galore, okay, okay. Ito, EDSA na yan, oh. Ito yung kaparehas. Ganda pa na ito. Kung seven lang to, baka scorein ko to eh. Okay, yan. Ito pa, Kyrie. seven. one two eighty-five. Oh, may ganito pa, oh. Mga small size, no? Pang babae, Adidas, oh. Hmm, Adidas. Air Max ninety-seven, pang babae din. six eighty-five lang, oh. Ang daming tig six eighty-five na pang babae. Size six. Oh. Ganda, oh. Pang forma. Ayan yung iba. May mga big size naman dito. Tulad ng mga ganito, oh. Panakbo. Maputi pa. Linis lang, one two eighty-five. Isang Adidas. nine and a half. Hmm, ganitong Converse, oh. Stick na ito, oh. eight point five. Ganda pa ng ilalim. one eight eighty-five naman to. Oh, Converse. All Star. Dito yung iba, oh. Pogi rin na ito, oh. Unisex to. seven point five.
one two eighty-five. Heel drag niya. Yan, may konti na. Pero maayos pa. May Air Max dito. Air Max ninety-five. Air Max ninety-five, oh. Mga ano to, mga sinaunang sapatos, oh. seven point five. one two eighty-five lang, oh. Ganda pa ng ilalim. Mm, Ultra Boost na ganito yung kulay. Ultra Boost size seven point five. Mm. Pogi na ito, oh. Ganda pa ng ilalim, oh. one two eighty-five lang. Dito, Vans, ang laki. Mm. Sa mga Vans lovers. Big size. Big size. May dikitan konti. May dikitan din to, Ritsuko Tiger. Ganitong Air Force One, oh. Baka magustuhan nyo, linis lang. Uh, linis lang to. Wala pa akong nakikitang sole set. Yan yung ilalim. To drag drag meron na. one two eighty-five. Ito mga size nine mga buddy. May palladium pa na ganito pang babae, oh. Small size. one two eighty-five. Ito, may Mizuno dito. Pang girl. Ang cute. Ang ganda ng kulay, oh. Sa mga babae dyan, oh. Ang ganda pa ng ilalim. six eighty-five lang, oh. Pang volleyball, pang takbo, pang forma pwede rin. seven point five, oh, may insole pa. Mm, isang Mizuno. Ganda. Oh, Nike Zoom Windflow. Pang takbo, pang forma, size nine. Solid din nito. Yung ilalim, ganda pa talaga. one eight eighty-five. Mm, size nine mga buddy. Pa, Vans, oh. Hmm, Reebok na classic. Marami pa palang magaganda talaga. May old school pa nga dito, kaso pang babae, ang liit. Mga size six lang to. Oh, six eighty-five lang, oh, old school na Vans, oh. Pang pang babae o pang bata. Diba? Ito, Ultra Boost ulit, oh. Size ten, oh. Adidas. one two eighty-five lang, oh. Ganda pa ng ilalim. Hmm, Ultra Boost Adidas. Hmm, mga pang outdoor. Columbia. one eight eighty-five. Ang ganda pa ng ilalim, oh. Ito, mga size nine po ito. Uy, halos bago pa. Adidas, oh, pang babae. Okay, so ito. Adidas. May, may dikitan, sayang. Hoka, oh, nasa ukay-ukay. Ito, talagang mahal to. Pagka brand new, mga buddy, Hoka. Ayan yung ilalim. Okay pa, one eight eighty-five. Ito, hintayin nyo mag-sale. Size nine. Ganda ng kulay, oh. Size nine. Sa ukay-ukay, no. Andito pa yung iba, oh. May Vans ako dito nakita, oh. Stig nito, linis lang. Yan yung ano, details, oh. Vans of the Wall. Ayan yung ilalim. Solid pa talaga. one two eighty-five, oh. Ito yung kapareha niya. Oh, ito yung ano, pair nyo. Magkaiba sila ng kulay, di ba? Astig. Hmm?
Ang ganda. Kaso ano, malaki to. Size eleven. O eleven, pang lalaki. Hmm. Nike, pang laro. For George, one two eighty-five lang. Ito mga size eight. May ganitong Air Max pa oh. Air Span two. Yan. Linis lang oh. Kahit punasan nyo lang to. Big size. Ano po ito? ten point five. Yan yung ilalim. Ganda pa oh. one two eighty-five. Ito yung kapareho. May Huarache sa katabi niya. Kaso pang babae, small size. six eighty-five lang oh. Huarache. Ang ganda pa oh. Cute. Diba? Yan, patong na tayo. <laughs> Alright. Andito yung mga solid nilang pairs. Nakalagay sa box. Kailan kaya sila mag-sale? Ito oh. Ang ganda ng sauce niya mga buddy oh. Ayan. two three eighty-five. Ayan. two three eighty-five. Ito may bawas pa naman to. Siguro size ano to? eight. Tansyahin na lang natin. Ayan. Meron ako nakita dito, U N C. <clears throat> Oh, Nike Dunk na U N C. Ito size parang nine point five. Check natin. nine point five yata to. Uh, nine point five U N C Nike Dunk. nine point five yung size. Ito wala pang sole set. Kahit punas lang oh. Pogi. Ganda pa ng ilalim. one eight eighty-five. Yan. Kung wala kayong budget, pwedeng hintayin nyo mag-sale baka next week. Solid din na ito. Sa ibabaw lang, ganda pa ng ilalim. one two eighty-five. Last ng tugtog mga buddy. May insole pa to. Uh, seven point five, seven point five. Okay. Marami rin dito sandals oh. Ayan sila, mga sandals. Mga brunch black shoes pang babae. Ayan, ang luwag nito, ang lamig. Okay, lumabas na tayo mga buddy. May mga pagpipilian pa kayo. Try nyo na lang dayuhin. Ayan oh, new arrival. La Grace de Galore kayo kay. Tabi ng Walter Mart dito sa may EDSA Muñoz. So hanggang dito lang, lagi mag-iingat. Peace. Bye-bye.